May nawala na ba sa'yo na hindi mo na mababalik? Ako kasi nawala ko yung susi ko eh.
내 사랑아.
Kaya nag-smart lock na kami. Nag-install kami nitong Faultless Smart Lock para mas maging convenient and secure yung lock namin dito sa door. Just so you know, dalawa talaga yung deadbolt namin dito. Mas matibay kasi yung pagkakalock kapag dalawa yung naka-latch na ganun. Lalo na kapag tatry i-break down yung door.
Nagdo-double lock kami kapag matagal kaming mawawala sa bahay. Pero otherwise, yung smart lock lang yung nakalock.
There are three ways to unlock this. Siyempre, meron tayo ng classic na mechanical key. Or you can unlock it with a keypad. And lastly, we can unlock it using app. Yes, may app siya. Ganon siya ka-smart. Water resistant na tong keypad niya. Kaya kapag may konting angge ng ulan and moisture, goods siya. Dahil wala siyang mga keypads na nakaangat, walang nasisingitan yung dumi, ang dali niya lang linisin.
Meron siyang indicator light dito sa taas. Kapag green yan, ibig sabihin tama yung passcode na pasok or successful yung pag-lock or unlock niya. Kapag naman red yan, ibig sabihin unsuccessful yung lock and unlock process niya or mali yung passcode na ipasok. Tapos kapag naman yellow yan, ibig sabihin lowbat na siya.
Mas makita rin dito sa app kung ilang percent na yung battery niya. Kaya madali rin i-catch kung kailangan na palitan yung battery para hindi rin kayo ma-accidental lockout. Yung isa ko pang feature na gusto dito is nag-auto lock siya. Alam niyo yung kapag sa hotel, bigla siyang magla-lock mag-isa. May ganun din siya. So, ito na nga. Favorite feature ko, which is pwede kang mag-create ng multiple access codes for different people. And the purpose for that is, matatrack mo kung sino yung mga pumapasok dun sa bahay, kung anong date and what time. This is especially useful for a household na maraming tao. Tapos meron pang option na pwedeng gawing permanent yung code or may scheduled siya na time entry or meron siyang range ng time na available yun or pwede rin siyang single entry lang. This is especially useful kapag kunwari, bibigay mo yung code dun sa tagalinis or caretaker. Once na malinis na yung bahay, paglabas niya, hindi na siya makakapasok ulit once na malock yung pinto. Yung scheduled entry naman, useful to kapag nagpapa-rent out ka ng place, yung mga Airbnb, ganyan. Kapag within the time range na naka-check-in, check-out yung guest, doon lang nila magagamit yung code. Tapos, meron din siyang vacation mode. Kapag kunwari maraming users na nakaka-access dun sa bahay, kapag naka-on yung vacation mode, madi-disable yung lahat. And the only code that will work is yung admin or yung owner code, which is yours. So far, happy ako dito kasi nakaka-add talaga siya sa efficiency ng mga sistema namin dito sa bahay. Plus, na-upgrade pa niya yung purpose ng deadbolt namin na dati sinususian lang. Convenient and secure na nga. Ang lakas pa maka-K-drama ng keypads, di ba? FYI!